Ramadan, isang personal na paglalakbay ng pagmumuni-muni at pagkonekta. Ang Ramadan, para sa ating mga Muslim, ay higit pa sa isang buwan sa kalendaryo. Ito ay isang lubos na personal na paglalakbay na puno ng paglago sa espiritual at koneksyon sa komunidad. Sa panahon ng banal na buwang ito, ang mga Muslim ay sumasailalim sa iba't ibang mga gawain habang naglalayong pagyamanin ang kanilang ugnayan sa Allah at pagtibayin ang mga ugnayan sa kapwa. Sa puso ng Ramadan ay ang pag-aayuno, isang gawain na kilala bilang Sawm. Mula bukang liwayway hanggang sa paglubog ng araw, ang mga Muslim ay umiiwas sa pagkain, inumin, paninigarilyo at mga intimong relasyon. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging gutom. Ito ay isang malalim na aktong disiplina sa sarili. Isang paalala na sa oras na kagipitan ay mararamdaman ang pagiging malapit sa Allah. Ngunit ang Ramadan ay higit sa pagpigil sa pisikal na mga hangarin. Ito ay isang panahon para sa pagsasanay ng kaluluwa sa pamamagitan ng mas mataas na debosyon at panalangin. Bawat gabi, pagkatapos ng mahabang araw ng pag-aayuno, nagtitipon ang mga Muslim para sa Tarawih. Ang mga sandaling ito ay puno ng kapayapaan at pagmumuni-muni habang hinahanap ng mga indibidwal ang kapatawaran at lumalapit sa Allah. Sa buong buwan, ang Quran ang nasa sentro ng Ramadan, na kung saan ang mga Muslim ay bumababad sa mga talata nito. Natatagpuan ang ginhawa at gabay sa mga salitang dito ay nakapaloob. Ang pagtutulungan rin ay may malaking papel sa panahon ng Ramadan. Sa pamamagitan ng Zakat at mga gawaing kabutihan, patuloy ang pagtulong sa mga nangangailangan. Maging ito'y sa pagbibigay ng pagkain para sa iftar o mga charitable na layunin. Ang Ramadan ay may mga bagay na ipinagbabawal, mga gawaing nag-uudyok sa mga indibidwal palayo mula sa makasalanang pag-uugali. Paalala sa ating mga Muslim na bantayan ang mga dila, iwasan ang chismis at galit, at praktisin ang pasensya at pagpapatawad. Bukod dito, ang Ramadan ay panahon upang mag-disconnect mula sa ingay ng pang-araw-araw na buhay at muling kumonekta sa sariling pagkatao at pananampalataya. Sa pamamagitan ng pagbawas sa mga walang kabuluhang gawain upang magkaroon ng puwang sa mas malalim na pagmumuni-muni at koneksyon.
Siyempre, hindi magiging kumpleto ang anumang talakayin ng Ramadan na walang pagtukoy sa kahalagahan ng pamilya at komunidad. Ang buwan ay isang panahon para sa pagtitipon kasama ang mga mahal sa buhay, pagbabahagi ng mga pagkain at pagpapatibay ng mga ugnayan. Ang Ramadan ay isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at pagpapanibago. Isang panahon upang muling kumonekta sa sariling pananampalataya at komunidad. Ito ay higit pa sa mga ritual, bagkus magkaroon ng espiritual na paglago, paghahanap ng kapatawaran at pagpapalaganap ng kabutihan. At sa lahat ng ito, natatagpuan nating mga Muslim ang ginhawa at lakas mula sa Allah sa paglalakbay tuwing panahon ng Ramadan.